Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. So sa topic natin for today, bakit mas sikat ang P H P compared sa ibang programming language kung web development ang pag-uusapan? Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, silent viewers at supporters sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa mga videos natin sa channel. Kung wala kayo guys, wala din ako. Ito po ay base lang po sa aking experience bilang isang freelance web developer. Formerly, I work as a senior, uh, no, software engineer, team lead sa Accenture sa Manila. Hanggang ngayon, I'm doing some freelance consulting job, software engineering job. Wala na masyadong coding, pero nag-aral po ako ng coding, uh, Laravel, P H P, no, sa mga projects. Tinutulungan ko ang aking business partner. So, bakit P H P pa rin, no? Very popular language sa web development hanggang ngayon, no? Sa tinuturo sa mga schools, sa mga colleges. Very simple lang po ang reason. Una-una po, sa lahat ng mga programming language for web development, ang P H P po ay isa sa pinakamadaling pag-aralan. Don't take my word from it, tignan nyo guys, no? Maraming tutorial sa internet. Kung gumamit ka ng ChatGPT, uh, Gemini, ano pa ba, DeepSeek, F R one na A I, no, para gumawa ng program. Sobrang dami, billions, maybe trillions na mamaya siguro ng mga tutorial sa YouTube, social media, sa Facebook about P H P. Kasi ang P H P guys is simple lang ang mga kanyang mga commands, no? Actually, for me, ah, P H P, naging sikat siya, number one, karamihan sa kanya kasi functions, no? Tinatawag mo lang. Ikalawa, madali lang siya i-configure sa computer. Download ka lang ng XAMPP or iba pang mga, ano pa bang iba? Na mga packages, no? Na may, may XAMPP, may P H P, may MySQL na. Install mo lang. Kung walang conflict ang configuration mo, mapatakbo mo na ang code mo. Hello world! Kailangan mo lang ng text editor at hindi mo kailangan connected to the internet for the dependencies. Not unless if you're using framework like Laravel, CodeIgniter, CakePHP, no? Madaling siyang pag-aralan at saka pwede mo siyang Makuha yata sa isang araw eh. Kung willing ka lang, makuha mo talaga basic, no, ng P H P, maka-database ka na. Within hours sa isang araw, maintindihan mo ng basic na mga commands at saka functionality. Siyempre, kung gusto mo talaga gumaling sa mga design at saka database queries, mga ganon, at deployment, it takes months and years siguro na constant practice, no? So, yun po ang dahilan bakit until now, sobrang sikat ang P H P in making web application, no? So, at saka ano siya eh, kahit lumang computer, hindi masyadong mataas ang specs, pwede ka talaga makagawa ng web app, no? So, I'm not saying ang mga React, mga TypeScript, may iba-iba silang application, no? Mga Node dot J S, et cetera, no? Pero para sa akin, dito ako natuto eh, maggumawa ng mga web applications. P H P, H T M L, C S S, JavaScript, wala pa sa, nung una wala pang jQuery. Pero ngayon ng jQuery hindi na siya masyadong sikat eh. So yun lang po guys, ang mga reasons na bakit until now sikat pa rin ang P H P sa web application. Una-una, maraming tutorial sa internet. Ikalawa, ang language ay napakadaling intindihin. Pangatlo, idagdag ko, maraming job opportunities kung P H P developer ka. At pang-apat, napakalaki ng support ecosystem kung P H P developer ka or Laravel, no, na framework ng mga P H P, no. Ang demand, grabe, ang dami. So yun lang po guys, sana po may napulot po kayong uh, aral, no, about nga bakit sikat pa rin ang P H P hanggang ngayon, no. Thank you so much. Please don't forget to like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe po sa channel natin. Mahal ko kayo. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Bye-bye.